Hello guys, uh, ito yung aking guest from Aklan. I guess they are teachers having some conference here. Uh, hindi ko na sina- sila sinamahan sa itaas. Nagpalipad na lang ako ng drone at kinuhanan ko yung kanilang pag-akyat at pag-sightseeing sa itaas. Shout out pala kay Ma'am Ninya Boholano at sa iyong grupo. Ang <laughs> narinig ko lang pangalan, Lester eh. The rest hindi ko nakilala. Madalian ang biyahe. So yan ang Chocolate Hills guys. Uh, halos lahat ng guest ko pumupunta rito. Especially kung first timer. Hindi kumpleto ang punta mo sa Bohol kung hindi ka nakarating ng Chocolate Hills. Usually ang uh, package ko dito three thousand five hundred. Uh, drop by ng uh, Tarsier, Man-Made Forest, then Lubok Restaurant. Uh, ang standard nito eight to four lang. Ako umaabot ako ng twelve hours at hindi na ako nanghihingi ng additional kung gusto pang pumunta ng Mirrors of the World. Along the way lang naman siya. Tsaka priority ko ang satisfaction ng guest. Uh, kapag happy sila, happy na rin ako. At <laughs> libre na itong aking service sa drone. Halos lahat ng guest ko, kinukuhanan ko ng drone ang kanilang pamamasyal. As long na allowed magpalipad ng drone doon sa pinapasyalan. At saka hindi nagmamadali, tsaka hindi masyadong mainit. Okay lang. So, nasa tuktok na sila ng ano guys, Chocolate Hills. I cannot remember the exact number of steps paakyat. Alam ko hundred plus yan. Ang pagkakaalam ko, nasa one thousand seven hundred sixty-two ata yung uh, bilang ng mga bulubundukin, more or less. Maganda ang Chocolate Hills, nakasama ito sa Seven Wonders of the World for quite some time, together with the Palawan Underground River. At uh, bago pa nagkaroon ng rules sa mga, sa D N E R na yan, nagawa na itong Chocolate Hills na ito at uh, top tourist destination ito sa Bohol. Uh, napagkitaan ito ng L G U ng Carmen. Uh, one hundred pesos ang entrance dyan. Anyway, thank you for watching guys, and please subscribe to my channel.
And please press the bell button as well so you would get notified if I have uploaded a new video. Thank you for watching and hope to see you on my next video.
No, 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 no. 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 No, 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 no.
Rock the party non-stop like this, gonna rock the party non-stop like this, gonna rock, rock the non-stop like this, gonna rock the party non-stop like this, gonna rock, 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 rock like this, gonna rock the party non-stop like this, gonna rock, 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 rock like Gonna rock, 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 the party not rock the party non-stop, stop, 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 party not rock, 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 the party non-stop like this. Gonna.